Nandito naman po tayo sa ating YouTube channel, Keyay Sebuala, at magandang umaga po sa ating mga suking taga-subaybay ng aking YouTube channel. At ngayon mga kakiyay, ang gagawin natin ay unang paglagay ng tali ng ating mga panabong na manok. Kung interesado po kayo, panoorin nyo to. Magsimula na tayo. Tayo na. Okay guys, ito na po yung pangtali sa paa ng ating manok guys. Pinutol po kasi ito para po talagang madala niya ito po guys sa kanyang paa. At kailangan natin talagang sanayin ang ating bagong panabong na manok na lagyan nito para po masanay na po sila na mayroong nakakabit sa kanilang paa. Kasi kapag bago pa talaga natin lagyan nito ay nakikiliti po talaga ang kanilang paa. Nagtatalon po talaga sila. Makikita niyo mamaya sa paglagay natin dito kung ano ang reaksyon ng ating bagong panabong na manok. Nakaharap po tayo guys sa camera guys. Dito po sa kanan ko ang lagyan natin ng ganito guys, ng tali. Ayan po oh. Ayan. Kailangan po guys naka-lock po siya. Ganyan po guys. Yan. I-lock po natin kasi hihilain po talaga ng ating panabong na manok guys. Kapag hindi natin na-lock dito ay posibleng matanggal yung ating nilagay na pangtali. Ilagay na natin guys sa ating square pins. Okay guys, ilagay na natin guys ang ating panabong. Tingnan mo guys, mamaya guys ay hihilain na niya ang ating nilagay na tali guys sa kanyang paa. Okay guys, isarado natin guys. Ayan po. At ito naman yung isa guys. Okay, ito naman yung isa natin guys. Yan. Lagyan naman natin to. Guys, ito dito po guys, ilagay natin sa kanan ko kapag nakaharap po tayo sa camera. Yan. Pasok natin guys. Yung paa. Yan. Kailangan naka, kailangan nakalock po siya guys. Yan. Pagkatapos, kailangan natin mang-lock tali natin guys.
Okay. Yan na po, nakalagay na po guys yung ating pangtali sa paa. Okay, ilagay naman natin dito guys. Yan. Kailangan isarado natin guys. O, tingnan mo guys. Tingnan ninyo. Yan, hinihila na talaga niya yung tali niya guys. Kasi hindi po siya sanay na mayroon pang tali. Ganun po guys ang mangyayari kapag bago pa lang natin nalagyan ng pangtali ang ating manok. Pero yung isa hindi na siya naghihila guys, o hindi na niya tinatanggal guys. Parang nasanay na to ah. Meron kasing iba na parang sanay na sila guys na mayroong nakalagay na tali guys. Tama ba itong nalagay ko guys? O yan. O, tingnan nyo guys. Hila-hila talaga niya guys. Guys, kapag diniretso po natin ilagay yung ating panabong dito sa talian guys, na ganito, ito po yung mangyayari sa kanya guys. So, ito guys. Oops. Guys, so, ganito po guys, oh. Ito na guys, ganyan po guys ang ating manok kapag bago pa natalian guys sa kanyang paa. Yan. Yan guys, so ganyan, hila-hila na guys, oh. Yan. Nahihirapan talaga sila, oh. Kaya ganun po guys. Lalo na kapag mayroon po mga babae dyan na nakagala, kapag talo pa siya, talagang mayroon posibilidad na mabali po yung paa ng ating manok guys. Kasi hihilain talaga niya yung tali guys. Yan. At ito guys, eh, parang itong sanay na guys. Ilagay talaga natin. At ito yung manok na ito guys, parang sanay na siya na mayroong nakalagay na tali sa kanyang paa. Kaya i-try natin doon ilagay na sa talian. Okay guys.
Tanggalin ko ito. Okay guys, ito na po. Tanggalin natin dito guys kasi parang sanay na siya na mayroong tali sa paa guys. Kaya idiretso na natin ito sa talian. Tanggalin ko muna to. Okay, natanggal ko na guys. Ito na oh. Yan. Ito ilagay na natin dito guys. Yung pangtali guys. Ito natin ilagay. Ito na. Hindi pa rin siya sanay guys. Pero tingnan natin mamaya ito kung okay na ba siya. Kasi hila-hila pa rin niya yung tali. Okay guys. Hapon na ngayon at tingnan natin yung ating mga nilagay na mga manok na sa talian. Oh, okay na siya guys. Parang sanay na sila. Isang araw lang yan sa ating paglalagay sa talian ng ating mga manok. O ayan oh. Ito din oh, okay na siya oh. Yan. Yan. At ito naman yung isa. Okay rin oh. Oh, okay na. Guys, hindi po tayo nahirapan sa unang tali ng ating mga panabong na manok dahil po nung nakaraang vlog ay nilabas natin ang ating mga panabong na manok sa ating square pens at nasanay na sila sa lupa. Pero nung una nating inilagay ang tali sa kanilang mga paa ay may iba talagang mga manok na sanay na sila at hindi po sila nakikiliti sa kanilang mga tali. Kaya ganun po ang nangyari sa ating mga alagang manok. Hindi po tayo nahirapan sa unang tali ng ating mga panabong na manok at nalagay na natin sa talian, kaya ganun, hindi po tayo nahihirapan. Isang araw lang, okay na okay na talaga sila. Para nang sanay na sila sa tali na inilagay natin. Ganun po ang gawin natin sa ating mga panabong na manok para hindi po masira ang kanilang mga paa. Kung nagustuhan nyo naman, mag-like, comment, and subscribe. Hanggang dito na lang po ako. Maraming salamat po sa inyo. Bye!